Bago dumating ang mga Espanyol dito sa Pilipinas, dala-dala ang kanilang relihiyon na Kristyanismo, ay meron ng ibang pinaniniwalaan ang mga sinaunang Pilipino. Ang sinasamba nila ay iba't ibang mga Diyos at espiritu ng kalikasan katulad ng mga anito at diwata kung saan nag-aalay sila ng iba't ibang mga regalo upang patuloy silang gabayan, biyayaan at protektahan ng mga Diyos na to. Sa panahon natin ngayon, ang tawag sa ganitong klase ng relihiyon ay animism na tumutukoy sa pagsamba sa kalikasan, mga bato, puno at kabundukan. Kakambal nito ay ang listahan ng iba't ibang mga Diyos na kanila ring sinasamba na siya ngang pag-uusapan natin sa videong ito. Totoo kaya ang mga to o isa lamang hiwaga? Una sa ating listahan mga kaibigan ay si Bathala. Si Bathala ay itinuturing ng mga sinaunang Pilipino bilang ang hari ng lahat ng Diyos at ang pinakamakapangyarihan sa kanilang lahat. Ayon sa kwento, siya raw ang may gawa ng langit at lupa at lahat ng buhay sa ating mundo. Nananalagi siya sa pinakamataas na kaharian na tinatawag na kalwalhatian at sinasabing siya raw ay isang mapagmahal, mapagpatawad at maalalahanin na Diyos. Pangalawa ay ang Diyos ng araw na si Apolaki. Ayon sa Philippine mythology, siya ang dahilan kung bakit sumisikat ang araw sa umaga na nagbibigay ng enerhiya sa mga halaman at mga tao. Isa siya sa mga anak ni Bathala at hanggang ngayon ay maraming ritual ang isinasagawa para sa kanya ng iba't ibang pangkat etniko, lalo na yung mga magsasaka dahil isa ang araw sa pangunahing elemento sa kanilang pagtatanim. Ipinangalan din sa kanya ang pinakamalaking kaldera sa buong mundo na matatagpuan dito sa Pilipinas na tinawag nilang Apolaki Caldera. Pangatlo mga kaibigan ay ang babaeng kapatid ni Apolaki na si Mayari. Itinuturing siya bilang ang diyosa ng buwan na naging kaaway ni Apolaki nung namatay ang kanilang ama na si Bathala. Ayon sa kwento, ay pinag-agawan nila ang trono ng kanilang ama upang mamuno dito sa mundo na nagresulta sa isang madugong digmaan na dahilan upang mawalan ito ng isang mata. Walang gustong magpatalo sa kanilang dalawa kaya naman nagkaroon na lamang sila ng kasunduan na paghatian ang pamumuno dito sa mundo kung saan si Apolaki ang mamumuno sa umaga at si Mayari naman tuwing gabi. Ayon sa ibang kwento, tinuturing din siya bilang ang diyosa ng kagandahan at rebolusyon.
Pang-apat mga kaibigan ay ang morning goddess na si Hanan. Inilalarawan siya bilang isang nagniningning na ginto na naging dahilan ng pagkabulag ng dragon na si Bakunawa at pigilang makain ang huling natitirang buwan sa kalawakan. Gaya ni Bathala, ay nagdadasal din sa kanya ang mga magsasaka noong mga panahong iyon at hanggang ngayon ay nagdiriwang sila ng mga piyesta dahil sa kanyang impluwensya, katulad na lamang ng Pahiyas Festival sa Lucban, Quezon na tinuturing bilang isa sa pinakamakulay na piyesta sa buong mundo. Panglima mga kaibigan ay si Tala. Siya ang diyosa ng mga bituin at nagbibigay gabay at liwanag sa mga tao sa madilim na gabi. Ayon sa kwento, ay isa-isa niya raw binabantayan ang mga tao tuwing gabi upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Ang mga sinaunang Pilipino ay nagbibigay pugay sa kanya noon sa paraan ng pag-aalay ng isang sayaw. Sa panahon natin ngayon ay isa ito sa naging inspirasyon ng isa sa mga hit song ni Sarah Geronimo na pinamagatang Tala na nagbibigay liwanag sa mga Pilipino sa kinakaharap nilang madilim na problema na maaaring iugnay dun sa kwento. Sa ibang bersyon ng Philippine mythology mga kaibigan ay meron pa silang limang kapatid na sina Hangin, Kidlat, Tag-ani, Liwayway at Bighari. Ngunit ang naunang limang Diyos na aking binanggit ay itinuturing bilang ang mga pinakalumang Diyos dito sa Pilipinas. Sa paglipas ng taon bago ang pananakop ng mga Espanyol ay nadagdagan pa ang mga to, ngunit sa haba ng listahan ay ipapakita ko na lamang sa inyong screen ang iba pang natitirang henerasyon ng mga Diyos na sumunod sa kanila. Para sa ibang tao ay walang saysay at nakakatawa ang mga paniniwalang to, ngunit tandaan na isa ito sa nagsilbing gabay ng mga sinaunang Pilipino sa pagkakaroon ng kapayapaan at kaayusan sa kanilang komunidad na naging parte na ng ating kasaysayan. Ang kwento ng mga Diyos at Diyosa na to ang siyang naging pundasyon ng pag-unlad ng ating kultura na dapat ay patuloy nating inaalala at nirerespeto. Ikaw kaibigan, napag-aralan niyo na ba ang patungkol dito? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.